At ngayon, mga par, mamista na po mi. Pupunta kami sa Barangay Villa. Pagkatapos ng Flores, Villa na naman. Pagkahimistahon talaga.
Graduate naman mi sa pagkakuan, pagkahimistahon. So ako may first honor.
Oh. <laughs> So, pupunta kami doon sa kanila AG. At naghuwat na daw sila doon. So, pupunta na kami. Bye-bye na. So,
Tara, tara mga kalagan, kay gutom na.
Gutom na kami. So, bye-bye. At yun, mga par, andito na kami sa Barangay Villa. At hinihintay namin si AJ Cruz. Kung saan na siya ngayon. Ang AJ Drake. Tungod ko no. Tungod sa kwan. Tungod diri sa kwan. Diri na. Ah, di na si AJ Cruz. <laughs> Shout out.
Par! Hi, Par! Shout out naman!
Basta team Tabangay, himis tahon.
Kumusta? Asa wala dito kanina?
Dira, atbang.
Naman si Mama, si Day, gidawat nga putre, unawa, naapil nga to sa production.
Alright.
Ang helmet yara na no.
Dili ko mauuna. Mawa dyan nagkalit. Alright. Kapamista ka dyan mi dire. Wa dyan ma.
Mga kapar.
Shout out ni AJ Cruz. Ah, nagdag big wish. <laughs> Basta team Tabangay, himis tahon na. Mo ni bay sa imong lolo. Aw, lolo tiyo.
Bale, lolo na lang.
Ah.
Nagdawat. Kuan bitaw na ang bitaw alas 10.
So, nana sila ihanda, mga par. So yung mga par, oh, andito na yung mga team Tabangay na mga himistahon.
Graduate ikaw na po paso, sir. Paso na po taron.
Shout out ni Madam Lenny nga nagmungkot na pugnaong di lagi may mag-inom. Maglimonade rami.
Ang bots.
Pwede di ta makasudiskuhan kay nung tiyo.
Oh, ganina naman ni
Oh, mga ano ta? Ha? Mga ano ta? Yung na idea na sudan. Ma'am, mga ta, ma'am. Ha?
Alright. Ito na mga par. Yun oh. Ah. Mga sa may madam. So mga par, maghanap muna kami ng lamisa kasi hindi magsigo din sa amin. <laughs> Kani kuranan. Ano? Nagdirita. Dani, iswag dani. Asa sa mga kaon di.
<laughs> So ngayon mga par, ha, kumakain na sila. So nangaon na katong mga team, no? Okay.
Kadaog ka, nakadaog ka? Wa. Aram, paita di ka. Mo ni pildihan.
Sa mga kalaga, napildi na tano, pero tayo gyapon ta kay ikaw na to atong lock.
Ba ko labog bi. Tayupan bi, tayupan, tayupan.
So, kita yung Buyog ko na, buyog ko na kuan.
Wala, wala, wala. Hoy, la. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Oh. <laughs> So yung mga par, pauwi na kami mga par. So inatid mo na sila si Danny tsaka si Sergio sa Flor de Lis mga par. So dito na lang muna ako maghintay mga par kasi hindi naman makasya sa motor mga par. So hintayin ko na lang si Kusinong Lagan dito kasi dalawa sila doon mga par, naghatid sa kanila si AG Cruz. So yun mga par, so pauwi na kami kasi may mga duty pa kami. Kasi si Kusinong Lagan tsaka si AG Cruz may duty pa bukas. Tsaka si Sergio may duty pa rin kasi teacher yun. Tsaka ako may duty pa rin ako bukas kasi pintor. Tsaka last day na yun bukas kasi patapos na yung mga par. Tsaka sa Sabado pauwi na rin tayo mga par. Balik na naman tayo sa Manila mga par. So yun, sulitin na lang natin yung araw natin dito mga par kasi pagdating natin doon sa Manila mga par, hindi na naman tayo makapag-vlog nito mga par. So yun, ingat sa lahat. So sana suportahan lagi yung vlog ko mga par. So please support my Facebook page mga par, Weirdong Vlogger. Tsaka sa YouTube ko, Weirdong Vlogger. So yun, God bless, God bless.